Ah, bahala na si Batman. Oh. Diskarte lang yan. Ay, sus. Tama nga baga ang panaginip ko. Ay, talaga namang traffic. Oh, pasok. Oh, diskartehan mo ba? Sus. Oh, oh ha. Kita nyo naman eh, para naman kami mga putakbi dito. Oh. Ah, sabi ko na nga ba. Sabi ko na nga ba, Arina. Oh, ha. Oh. Kita nyo ba yung lintik ang traffic? Oh. Ha? Tama nga ba kayong nasa hula? Tamang-tama talaga. Ayan, oh. Tingnan mo, ere. Oh, oh. Lintik ang traffic na naman. Araw-araw talaga ganito, aba. Oh. Kaya gagawin natin ay diskarte para hindi tayo nakamotor. Ay, pasukin natin to. Oh. Tignan mo. Ah, alagwa tayo ng konti. Oh, ito pa. Ah, bahala na si Batman. Oh. Diskarte lang yan. Eh, kawawa sa inyo. Abutin tayo siyam-siyam dito. Oh. Oh, nakita mo na gaya na rin sila sa atin, oh. Eh, gayahin na rin natin yan. Oh. Di ba? Oh, yan sana sabi ko. Oh, dito, lusot. Ay, nako, ganun din. Mario Joseph. Agoy. Ah, traffic na. Grabe ba? Tama talaga ang mga nasa hulay. Dito tayo baga. Nakaw. Lalo lang napasama. Imbis na nandun na sa tamang direksyon ay napunta pa sa masama. Oh, balik. Oh, ayan pa. Naku po. Di ko na alam kung saan tayo madaan nito. Oh, naku. Ayan, ang sinasabi ko gamitan ng technique. Oh. Diba? Oh. Lusot. Ha. Sawari ko hanggang... Ayan, nakita nyo ba yan? Kita nyo guys. Oh. Ayan. Turo pa dito, turo pa doon, ay traffic pa din. Huwag ka nang magtututuro at kahit saan ka dumaan ay traffic.
Sus. Oh, gamitin ang mga diskarte. Oh, ayan oh. Siya eh, kuya eh, nakapamewang na lang ay wari ko, hindi na alam ang gagawin. Oh, nalungkot na. Oh, ito na naman. Punta na naman tayo sa masikip. Oh, Diyos ko. Ayan. Sa wari ko, dito talaga makikita ang skills natin. Oh. Ay, ito isa eh, pa bomba-bomba pa. Paano ka makabomba-bomba dyan eh, nakita mo yung wala galawan natin eh, parang langgam. Oh. Sige, bira. Ayan, nasasabi ko sa inyo. Masakit na naman ang ulo natin eh. Ito talaga, ay nako. Pagdating natin sa trabaho nito, basa pa ang singit natin. Ay, sabi ko sa inyo. Oh, kita nyo ba ganyan? Oh. Ah. Lagi na lang tayong ganito, araw-araw ba? O paano? Mamaya na lang guys. At focus muna tayo at tignan natin ang galawan natin para makita natin kung paano tayo maka diskarte ba.
Oh my God! Wow!
Ah. Kaya sasabi ko lang eh, tama talaga ang hula. Diba? Ayan oh. Oh, nasingit pa sa akin isa. Oh. Sige na. Mamaya na lang uli. At tayo uli magkwentuhan. Pag uwi ko, malamang traffic na naman to. Ay, sus Mariosep. Sige na, sige na.